Ayan, good morning guys. Ito, tuloy pa rin ako dito sa pag-alaga sa mga tanim ko guys. Inaalagaan ko pa rin. Namumunga pa rin siya. Marami na rin ako nakuha ng mga maliliit. Hindi ko na palalakin kasi hindi man, ayaw naman ng malaki ng mga ibang lahi. Bubot pa kinukuha na, kaya kunin ko na rin yung mga maliliit para makatikim din kami. Lumalaban pa rin sa init to. Kinuha ko na yung iba. Pero may mga naiwan pa ako. May mga pa isa-isa pa akong naiwan. Oh. Marami pa siya guys. Mga maliliit din guys na tira. Ayan guys. Oh. Pero kinuha ko na yung iba. Masipag sana tumamunga kung hindi lang kinukuha ng mga ibang lahi na maliliit pa. Ang ganda siguro tingnan nito. Punong-puno ng bunga to mga idol. Kaso hindi makatiis yung ano, ibang lahi. Ayan guys, marami pang bunga guys. Oh. Marami may pa siyang bunga. Pag hindi pa nakuha ng ibang lahi, mga sunod na araw kukunin ko rin ulit yan. Talaga, pag ang tao talaga kung anong hilig mo, kahit anong hirap, sige lang ng sige. Kasi yun ang hilig eh. Hilig ko magtanim, kaya kahit laging ninanakaw ng ibang iba, tuloy pa rin ako. Sige lang. Kahit pa paano nakakatikim din ako. May natitira din. Ayan guys, tingnan nyo guys. Oh. Maliliit pa guys eh. Di pa gaano nakakalabas sa bulaklak. Aalagaan ko lang ng alagaan to hanggat kaya pa nilang mabuhay. Didiligin ko sila. Ang kamuting baging talagang matibay ang buhay. Ang sweet potato. Kukulubot-kulubot lang yung dahon niya pero tuloy pa rin. Ang nahirapan talaga yung sili. Medyo nalalanta na. Alam nyo guys, ang init dito guys, fifty-two degrees. Grabing init kaya tingnan nyo yung kalabasa ko guys, so nalanta na yung iba guys. Lanta na talaga.
Tingnan mo ibang lahi na pasaway oh. Kung di lang sana kinukuha tong talbos ng ano, itong upo na tanim ko guys oh. Malapit na sana mamunga. Pinagkukuha na naman yung talbos ng upo. Nawala na yung mga talbos ng upo. Hindi tayo, hindi natin maiwasan sa samaan loob natin kasi tao lang tayo. Unang-una, pinaghihirapan mo tapos sisirain ng mga taong wala namang kinalaman dito. Pero okay lang, si Lord na bahala sa kanila. Ayan guys, ang tanglad ko guys, oh, yung lemongrass guys. Ayan, nagdadagdag na rin yung supling, dumadami na rin. Andito yung mga kinuha ko, mga talbos ng kalabasa, tapos yung bunga ng ano, bunga ng mga talong na maliliit guys, oh. Marami ang guys sa ilalim guys. Kinuha ko na para matikman din. Ayan guys, oh. Marami sa ilalim. Di lang gaano makita, madilim. Ayan, kinuha ko na guys yung iba guys. Marami yan guys, oh. Para matikman din namin guys. Aalagaan ko lang to guys hanggat nakaya ko itong alagaan guys. Wala man akong ginagawa dito. Ito na yung pinakanlibangan ko rito, magtanim-tanim, mag-alaga dito. Hindi rin ako mahilig maggagala kung saan saan. Super init, fifty-two degrees. Masakit sa balat. Iko-confirm yung init na yan. Katumbas yan guys ng ano, yung nagsusunog ka ng dahon ng nyug na isang di pa lang ang distansya sa'yo. Ay, yung ampalaya ko sumuko na. Nalanta na siya. Ang bilis na lanta. Ilang araw lang guys, lanta agad. Dati green na green pa yan. Ngayon tingnan nyo guys, oh.
Pag lumabas ka dito guys, yung init na fifty-two degrees guys, ang pakiramdam mo yung baga parang didikit na sa balat mo yung apoy. Parang didikit sa balat mo ang apoy, masakit sa balat. Kaya ang talagang mga taga rito, ang mga suot, yung sutana, parang sutana ng pare, mahaba. Kung may lumabas man, yung kamay lang nila. Maingay dito guys kasi sa tabi lang to ng kalsada. Ayan, dumadaan yung truck dito. Nagtataka ko dito guys, ang dami kong tinanim dito na okra, walang, wala man lang ako nakita na, na, na bunga. Ayun, may nabuhay pang okra pero hindi man namumunga. Pero dami tinanim ko niyan guys. Hindi hiyang dito siguro yung okra. Ang hiyang lang natanim dito ang kalabasa, kamatis, sili, talong. Ayan. Nakakatuwa sana kung nakakalaki man lang tong tanim ko na talong. Ang ganda tingnan kung nakakalaki yung bunga. Kaso guys, hindi guys, hindi nakakalaki. Basta sa tingin nila may makakagat na, kinukuha na. <laughs> Ganon talaga, kung sino hindi nagtatanim, mas atat na atat ano, magpitas ng ano, bunga. Yung nagtatanim ng hihinayang na kumuha ng hindi pa dapat kunin. Hindi pa sapat ang laki. Nanghihinayang. Kasi kung tutusin dyan sa atin sa Pinas, pag kumuha ka ng bubot pa, pagalitan ka ng magulang mo, di ba? Sasabihin, hindi pa pwede yan, ba't kinuha mo na? Dami pa rin bunga. Yung iba mga nakatago lang kasi sa dahon. Nakakatuwa pagka yung tanim mo, ang daming bunga, di ba? Pag magsipaglaki ng bunga na yan, marami ka mabibigyan, marami makikinabang. Ito nga, maliit-liit lang ang bunga. Ang dami nakikinabang dito na ibang lahi. Sila lagi madalas kumukuha dito.
Yung tinanim ko nga guys na ano guys, na melon. Hirap lumaki oh. Dahil sa sobrang init. Baka lalaki to pag medyo paano, malapit na yung taglamig. Hindi niya kaya yung ano, init. Sobrang init, ganyan lang siya oh. Pero pag parating ng taglamig guys, lalaki na din yan at gagapang. Ayan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng aking video. Thank you so much.